May buntag, may buntag mga sir. So dito sa itong guide, no? Sa itong three D and S T L ni siya mga sir ha. So dali na ako naman sir kay uh, nilakaw mi, no? So dito ka plaster. So three D ug S T L ni siya nga guide mga sir. So di ta ka pada, di ta ka pahabol mga sir. So it means nga padayon lang ato ang uh, guide ha. So pasensya na mo kay uh, ara ko diri nag-live sa kuan kay didto da tao dito ka music. So niadto ko diri sa payag-payag. So nami diri ng press vlog. So di ra ba ma maklaro ra ba? Okay, six zero one, no, alas dos. So, kung asa nakalas dos atong one zero zero one all special uh, pair na to, no. So seven zero one ato ah. And then six six three alas singko. So kung rasa nakalas dos atong waiting for sa alas zero two one, no. six three three six five three six ato ato. So double. And then eight eight six pagka alas nuwebe. Mhm. So mo to siya, no. So last two on lang ta. So nakalas two diya, last two player. So congrats. So naka nakabitbit mo sir. Okay, so makita sa gyapon yung six zero one sa main vlog, no, sa B G Guide. So last po sa seven eight one na to, no, on the spot sa S T L min. So murag mura man to, no, wa ko kasubay sa mga resulta sa uban. So mura to, alas diyes nga resulta. Okay? So guide sa eight eight six mo sir, natin plastada nga eight three six, three eight one, nine five six. So na may ganahan sa tulo ka plastada. So respetari lang. Dahil pwede ka pa mag eight three nine, three eight five, six one six double mo sir. Okay, copy. So unahon na to ang double pair. Double pair na to kay natay six six, one one, nine nine og three three. Okay? So based sa itong guide, natay plastada din ha nga six one six ha. Makita niyo nara six one six. Okay? So wait lang mga sir ha. Okay, so magpadayon ta mga sir. So double pair na to, no, six six, one one, nine nine ug three three. So based sa six one mga sir, six six ug one one, no, pwede jud mo mo double sa six zero one. Wait, pito na yung double nga six six one or one one six ha. And then wait lang. So tayo yung live the press vlog mga sir ha, guided press vlog. So mag-apit po to siya karon. Taod-taod, check lang niyo ha. Okay, so isa akong ibet ani mga sir. So ikaduha na lang niya ang one six six na to diri o six one six. Oh, kadyot lang ako sa tiwason. So ang akong bitbiton diri mga sir kay six nine nine. So kana. Parang tiwason. <laughs> Okay, copy na mo sir. So dito sa to ang single number. Pasensya jud kay mga sir, di ta ka plaster no. Ah, lisod ni nga dili ato ang ah. <laughs> Okay. So dito sa to ang last two. Natay seven two. Ay, ito mari sa seven two mga sir, so parisi lang niyo palihog. Natay one eight and uh, four six. Okay. So base atong seven two to seven one sir, magkuha ta ni sa alas dos kagapon nga guide six zero one. six zero one one sir ha. So ihatag na ko iyang guide. B G niya. Okay. six one six nga plus star. So muna na siya mga sir. seven zero five og nine two one. So makita niyo gidaan ako ang seven og two. So pwede mo mag nine seven two one sir, six seven two. Okay, one seven two, zero seven two one sir. Di ba ka five seven two. So itanon niyo pamari sa naman sir sa seven two na to parisin ninyo. So take note din ha ang atong old maintain nga three seven two. Copy mo sir. So dito magkuha guide ana niya ha. So proceed ta. So para ba jud ni kagawas oh ang nine seven two. Pa jud siya kagawas mga sir. So ang ibet na to diri mga sir kay C five seven two ta mga sir. Okay, target rumble lang palihog ha. five seven two. So tanan din pamari sa mga sir para sila niyo pwede jud mo og double gyapon na niya nga naman. seven two all man ta. Copy. So dito sa ato ang gusto meet sa karon mga sir, pwede mag eight two six. May pakita mo eight six diri, pasin mo geto ra no sa eight, uh, eight six nga double kagabi. So dito sa to ang uh, four six six four. Naway pamari sa naman sir para siling niya parehog ha. So ang ibeta to diri balik ko na nato si zero six four na to. Okay, and then diri ta mo iska five four six. Target rumble palihog mga sir. So take note po ani mga sir, nakagawas man sa S T L kagahapon, huwag masayop. Oh, kagawas sa S T L kagahapon ba to? So nakagawas na ni ang three eight one mga sir. So natay eight one mga sir. So dito sa to ang S P.
S P number na ito mga sir, maglagay pero nga one eight eight one all. Parisin mo sir Tomaris na atay uh, plaster din na nga three eight one. Okay? Natay plaster din na nga three eight one one sir. So ito na ulit pamaris ana mo sir, parisi lang ninyo palihog. Copy? So base din na natay one eight six one sir. Target rumble palihog. Okay? So kana mo sir. <laughs> Oh. Okay, recap na to kagahapon na to nga waiting for waiting combi mo sir. So pwede pa niyo bitbito ang last day karon, ha? Base sa zero six six zero na ato waiting for nga seven five five seven mo sir, zero seven five. Sa alas singko zero two one na ato waiting for nga six three three six. So last two only lang tani alas singko pod no. Sakto jud ato waiting for unta. Kombi sipyat no. five three six ang ako gihatag ani ni double man siya no, six six three. So sa nine six one one sir, naka waiting for nga gihatag ani niya. Uh, base sa zero four four zero. So mo gidala na to to ganya sa zero six four lang ang plaster. Copy mo sir. So kana. So diri sa to ang kagahapon twenty-six one sir sa alas dos six zero one. So oras na alas two no. Naghatag kog waiting for ani nga one five five one nine one five atong kombi ani. Sa alas singko six six three nihatag maghatag kog waiting for nga eight six six eight. So mo na ni siya one eight six. Copy mo sir. one eight six. And then pag eight eight six kani nga resulta mo sir. Sa eight eight six alas nine, waiting for nato diri kani ha. eight three eight five. Nagdala guide for nga five three three five. Copy mo sir. So na ko mention lang nako. Nara magyapon siya plus diri mo sir. Oh. Waiting for nato diri kay five three three five all eight uh, eight five three lang ang plaster mo sir ha. Or five eight three. five eight three na lang. Ah, dili pala kay five three last two man. K eight five three. Copy mo sir. Kita rin nyo diri na oh. eight five three ha. So kana lang, so exit na lang sir. Thank you, thank you kayo. Subayan niyo ang guide ni First Vlog ha. May may buntag sa inyong tanan. So wala pa jud naka-subscribe sa itong YouTube channel, subscribe lang. Ay syempre eh, kalimot pag-hit sa notification bell all. Ay bell all. Anang kampana din na mga sir. Pag wa pa man naka-join sa atong community Y C M, click lang ang join button mga sir. So thank you, thank you kayo. Salamat, salamat. Ay makalimot pag bit-bit all draw sa atong S P number. S P number gahapon mo sir, pwede ra jud to niyo recap. Ha? Bit-bita pa yung S P number na to kagahapon. Salamat kayo. Good morning, good morning sa inyong tanan. Hope nga makaswerte ta.